Kasabay naman ng Bagyong Enteng, nagbabala ng lahar flow ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa paligid ng Bulkang Mayon. Pakinggan natin ang detalye live mula kay Ruel Saldico. Ruel, kamusta na dyan?
Na patuloy na pagbuhos ng malakas na ulan at dahil sa pananalasa ng bagyong si Enteng ay napalabas ng paalala ang PHIVOLCS Legazpi at sa mga nakatira sa palibot ng bulkan Mayon. Kaugnay niyan ating mga panayam si Dr. Paul Alanis, ang resident volcanologist naman ng Legazpi. Doc, magandang hapon po. Kumusta po ang inyong pag-abiso sa ating mga kababayan na nakatira sa paanan ng Bulkan Mayon?
Yes po, good afternoon din po sa inyo at sa ating mga tagapakinig.
Apo.
Yeah. Yes po. So, kagabi nga po naglabas ng PHIVOLCS ng advisory or paalala sa ating mga kababayan na maging alerto in case na magkaroon ng mga pagka or magkaroon man ng mga lahars or tinatawag natin mga sediment-laden stream flows. So, kung saan maghahalo ang tubig at yung mga volcanic deposits at pwedeng rumagasa at pababa dalisdis ng Mayon Volcanoes. Binabantayan po natin yung mga river channels ng Miisi, Binaan, Anuling, Quirangay, Maninila, Masarawag, Bulad-Bukad, Nasisi, Mabinit, Matanag, Bonga, Buyuan, Basud, and Bulawan channel sa Albay Province.
Opo. Kumusta po ang pakikipag-ugnayan natin sa Office of Civil Defense upang maatasan din po ang mga munisipyo, lalo na ang lungsod ng Legazpi, para sa pag-abiso sa ating mga kababayan?
Well, so far naman po wala namang kaming na-observe at nag-report na merong na nagkaroon nga ng mga lahars, bagamat yun nga po, patuloy pa rin naman natin binabantayan yung mga river channels na yun.
Opo. Sige ba. Salamat, Dr. Paul Alanis, sa inyo pong pagbigay ng abiso paalala sa ating mga kababayan na dito po sa lalawigan ng Albay. Ang ating report mula dito sa Bicol, ito si RH18, Roel Saldico, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Ruel, at kay Doc, at ingat kayo dyan sa Albay. Samantala sa iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, ihatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Na-rescue naman kahapon ang isang mangingisda sa kasagsagan ng malakas na pag-ulan dahil sa bagyo na si Enteng dito sa lalawigan ng Northern Samar kung saan na nakita ito doon sa bayan ng Biri. Nai-report ito ng missing sa lugar ng Sorsogon. Ayon sa report ng Biri Municipal Police Station, ang mangingisda nakilala na si Banyares Estopina, 36 anyos, residente ng Barangay San Ramon, Prieto Diaz, Sorsogon.
Inireport itong nawawala noong August 31. Nakita naman at na-rescue ito sa coastal area ng Barangay Progress Biri, Northern Samar, alas 6 ng umaga kahapon. Ang nasabing mangingisda o rescued person ay nasa good physical condition at kasalukuyan munang dinala sa pulisya ng Biri. Agad naman na nakipag-ugnayan na ang pulisya sa Prieto Diaz MPS sa Sorsogon City. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Imbis kumita sa kanilang pamamalakaya na panghuhuli ng isda sa dagat, kulungan ang kinabagsakan ng 19 na mangisda matapos pumasok ang mga ito sa kargatang bahagi ng Barangay Balot Dos, Pilar, Bataan. Sa ulat mula sa Camp Cirilo Tolentino sa tanggapan ni PD Colonel Permertria, na aresto ng mga tauhan ni Pilar Chief Police Major Larry Valencia ang 19 na mangisda na katuwang nila sa panghuli sa mga ito ang mga bantay dagat ng Pilar na pawang galing pa ang mga hinuling mangisda sa Hagonoy at Malolos, Bulacan. Inaresto ang mga ito sa Bataan sa hindi rehistradong pangingisda at iba pang kagamitan na walang pahintulot na ginagamit sa ilegal na panghuhuli ng isda sa dagat, kabilang na ang pinonlambat. Dinala ang 19 na individual sa Pilar PNP at naharap ang mga ito ngayon sa kasong paglabag sa Municipal Ordinance sa ilalim ng Fisheries Ordinance Number 03 Series of 2020. Samantalang nagbigay ng babala ang Provincial Director, Police Colonel Palmer Estria, sa mga insidente o individual na lumalabag sa mga batas at ordinansa at sangkot sa illegal na gawain na itigil na ang kanilang mga illegal na aktibidad. Para sa MBC TV Network News, ito si RH37. Danny Kubilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.